Yung 1,700 po eh, para sa aso, hindi pa po sapat eh.
Sapat.
Ito pinag-uusapan po natin, Mr. President, Your Honor, tao po eh.
Tao.
Senator Marcoleta, dismayado sa konsulta package ng PhilHealth. Ayon sa kanya, kahit sa aso ay kulang na kulang ang 1,700 pesos. Paano pa kaya kung ang pinag-uusapan ay kalusugan na ng isang tao? Dagdag pa ni Marcoleta, talamak ang korupsyon sa PhilHealth at lugmok na din ang nasabing ahensya.
Katakot-takot na corruption po sa PhilHealth. Ganun po ang kaawa-awang kalagayan ng PhilHealth.
Binulgar din ni Marcoleta ang iba't ibang klaseng modus na ginagawa ng ibang healthcare para makakulimbat ng pera ng taong bayan.
Tingnan na lamang po ninyo kung bakit nawawaldas. Ginawa pong milking cow ang PhilHealth nung kami po ay inimbestiga namin yan. Lahat po, hindi ko naman po nilalahat ang mga healthcare institutions. Ngunit sa dami po ng bilang na talagang dinisiplinahan ng PhilHealth, halos lahat po. Kunwari po, eh, na-admit ang isang pasyente. 2 days lang pong nag-admit. Gagawin pong 7 days o kaya 10 days. Para sa ganun po ay singilin sa PhilHealth at paghahati-hatian po yung kanilang nakulimbat. Minsan naman po ang sakit ay hindi naman malala, sipon. Gagawin pong pulmonya. Isip-isipin po ninyo yung gagawin nila.
Umaasa naman si Senator JV. Ejercito na tumaas ang sinasabing konsulta package.
Sa konsulta package, no, na yung 1,700 if we can only
Ang tanong ngayon ay kung may pag-asa pang bumuti ang healthcare dito sa Pilipinas. Panoorin pa natin ito. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga pinakabagong balita.
Maraming salamat, Mr. President. I hope the good senator from San Juan is still available for a few questions.
anytime from coming for you, Senator Marcoleta.
Salamat po, Mr. President. Wala naman pong debate na kailangan talagang hanggat maaari ay sapat ang pondo ng PhilHealth para mapaglingkuran ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung nasa panig ng kahirapan. Ngunit dahil po sa experience natin sa PhilHealth, sa kanilang pamamaraan kung paano itaguyod ang kanilang mandato, ay hindi naman sila makapagbibigay sa atin talaga ng magandang record. Unang-una na po ay halimbawa po yung konsulta package, Mr. President. Magkano po ba yung konsulta package ngayon, Mr. President?
Magkano? Pinunta.
Mr. President, itong konsulta package, yung maganda tinanong nyo, pinalitan na po nila yung pangalan, naging Yakap Caravan na. It's about 1,700 ang budget po per person, Mr. President.
Magkano po, Mr. President?
1,700 pesos.
Diyan po yata sa konsulta package, Mr. President, kasama pa po yata yung serbisyo ng doktor, tama po?
Yes, Mr. President, kasama po yung serbisyo ng doktor, basic checkups, no? Lab test and yung pinaka-basic po na checkups.
Kasama po yung laboratorio, Mr. President.
Dapat po, kasama po, Mr. President.
Sa palagay po ninyo, magkano po? 1,000?
1,700.
Sa 1,700 po ba, Mr. President, kasama na po yung serbisyo ng doktor, laboratorio. Magkano kaya ang matitira po para <laughs> kahit sa simpleng halimbawa, simpleng sakit na lang.
Yun ang budget talaga na
Na-estimate po ba ninyo, Mr. President, na talaga namang hindi na realistic naman yung 1,700? Siguro po nung 1950 siguro, baka sakaling mataas pa po ang ano eh. Mataas pa po ang halaga ng piso noon eh. 1950 siguro, ang palitan ng dolyar siguro, baka mas mataas pa yung, baka isa 5 centimos natin noon eh, isang dolyar ng Amerikano, Mr. President. Hindi ko po alam. Kasi si Senador Jinggoy po, inapanganak na ng 1950s. Ako po, 60s po ako eh. Ano po, realistic po yung 1,700 na konsulta package, Mr. President?
Ito bang 1,700, does that include the professional fee of the doctors?
Yes, Mr. President. Kasama yung laboratorio.
Is it a standard rate of all the doctors?
Ano pa po kaya ang mabibili?
Is it a standard fee?
Yes, Mr. President. Kaya po, okay lang po yung masapatan po talaga eh.
How did they derive from that for that on that figure?
Baka masasagot po ng inyong butihing kapatid, Mr. President.
Yes, Mr. President, sa totoo lang po na medyo kung titignan niyo 1,700 for the basic checkups and lab test, including doctors, para pong kulang pa. Pero tinaas na po natin ito tinaas na po ito na nung una po ay 1,200. So ngayon po ay 1,700. Pero sana nga po ay inaano natin ng PhilHealth na aside from the case rates at iba pa, na magtaas po sila para naman maging mas maging katotohanan. Tama po kayo. And I agree with you na hindi na ho realistic. Pero kahit paano, this is the budget that was given to all
Do you have any breakdown of it? Kasi ang laboratory test, pagka CBC, yung complete blood count, eh lagpas 1,000 na po yan. Kung kumpleto talaga yung gusto niyo malaman sa inyong sa resulta sa blood test. Tapos may doctor's fee pa. I don't think that is sufficient enough. In 1,700 is sufficient enough. Well, that's my take.
Yun nga po ang aking tinatanong, Mr. President, kung sino po ang kumuwenta nito, kung ang kumuwenta po nito ay taga dito sa ating bansa o baka naman po sa ibang bansa po na ibang klaseng salapi ang kanilang ginamit. Kaya nakakapagtaka po, pag pinag-uusapan po natin ang isang napakamahalagang pasilidad na
Paano natin ano, kailangan madagdagan talaga.
talagang magiging sandigan po ng ating mga kababayan sa panahon ng kanilang karamdaman. Pero kung 1,700 po, alam po nyo, yung aking pong bunsong anak, meron pong isang simpleng alaga na aso.
1.7. Global. Saan binibase? Kaya saan binibase?
Alam po ba ninyo kung magkano po ang nagagastan niya yung parang paliguan? Kasi po may shampoo pa po yata ang importante na yung meron tagagupit po ng kanyang pati kuko po ginugupit at nagkaroon po na yung 1,700 po eh, para sa aso hindi pa po sapat eh.
Grooming. Sapat.
Ito pinag-uusapan po natin, Mr. President, Your Honor, tao po eh, mga tao po ito eh.
Tao.
Kaya po, hindi po magiging maganda kahit na po pag-usapan natin ang napakagandang pinaka-noblest na objective po ng PhilHealth. Kapag ka itong ganitong klaseng mga pamamaraan ay hindi po nila talaga babalikatin, para lang po tayong nagpapatintero dito, Mr. President. Tingnan po ninyo, Mr. President. Based on PhilHealth's latest data, while 102 million Filipinos have registered with PhilHealth, only 27.8 million or 24% are enrolled with Konsulta. So, naka-enroll po sa Konsulta.
Ilan percent po?
24% lang po ang naka-enroll out of 102 million registrants.
100.
Kahit na po naka-register, kung 1,700 lamang po ang package, eh, baka po sa daga pwede po ito, Mr. President.
Hindi, gusto ko lang po malaman kung kanino po galing yung 1,700 pesos per package. Kung PhilHealth ba? Sino ba? Where did that figure come from?
Kaya po nung tinanong ko po, Mr. President, ang sagot po ay 1,700, sinagot po ng ating
Yeah, where did that figure come from?
Siguro,
Yes, Mr. President, actually, nagpapasalamat ako kay Senator Marcoleta for pointing this out. Talagang kung titingnan nyo, parang kulang na kulang na kulang talaga, no? Realistically. Pero yun nga po ang nilalaban ho natin sa PhilHealth ngayon. Hopefully with this new administration under Dr. Mercado, na maiba naman ang magiging direksyon ng PhilHealth. Dati po kasi nung panahon ni Manuel Ledesma, parang yung pagtrato niya sa PhilHealth, eh para pong ginawang private corporation. Na alam niyo naman ho, Mr. President, sa insurance, ang ugali ng private insurance, kung makakatakas sa liabilities yung mga dapat nilang bayarin, eh doon po sila kumikita. At the end of the year, pinagmamalaki nila yung kanilang savings and kanilang kinita, no? Pero in the case of PhilHealth, dapat po dahil po yung government agency and this is the only agency that is tasked to implement universal healthcare, dapat po talaga ay inuubos ito sa ating mga pasyente, sa ating mga kababayan. Hopefully, Mr. President, with the new PhilHealth head who committed to adjust yung pong kanilang case rates and they committed also to increase the participation of PhilHealth in every hospital billing, eh siguro dapat maitaas na rin po natin. And sana po, eh, maitaas na rin po natin ito pong iba pang mga bagay tulad ng pong itong sa konsulta package, no, na yung 1,700. If we can only increase all of this, hopefully maano na nila, maiayos na po nila sabay nung mga case rates ay mas malaking bagay po, Mr. President.
Kailan po umupo yung bagong head, Mr. President, ng PhilHealth na sinasabi po ninyo?
Kung hindi ako nagkakamali, Mr.
last year.
President, parang 3 buwan, 2, 3 buwan pa lamang po siyang nakakaupo, no? Or bandang June, no?
Hindi po, palagay ko isang taon na po siya nakakaupo mula nang palitan niya si Ledesma.
Yeah, tagal na. Ledesma.
Wala pa, no?
For the record po.
Siguro ano pa, siguro March or April ho, Mr. President. Kasi nung kamakailan, nandito pa si Ginong Ledesma nung huling budget hearing na naging mainit pa nga yung ating deliberation on the floor, no? Nung nandito siya sa aking pagkakaalam. Sa bandang Marso yata or February or March nung nakaupo si Dr. Mercado, Mr. President.
Yeah, again, with the permission of Senator Marcoleta, where did those figures come from, itong 1,700? Did it come from PhilHealth? Ito sa Konsulta package.
Yes, Your Honor, Mr. President, that it came from PhilHealth.
It came from PhilHealth. All right.
Sa makatuwid, mahigit na po siyang kalahating taon na siya ang head po ng PhilHealth, Mr. President.
Tama po, Mr. President, halos kalahating taon na pala.
Kasi po, sa tala po, ito po babasahin ko. First patient encounter, health advocates estimate that only 1% of the total population actually availed of Konsulta benefits. 1% pa lamang po, Mr. President, ang nakabenepisyo na po sa, ewan ko po kung paano na-benefit sa 1,700. Pero 1% lang po, Mr. President.
So kung 1%, ilan po yung pasyente na yun?
O sa 115 million po tayo. 100,000 lang po siguro ang na-benefit. O baka hindi, mahina po tayo sa kwentahan.
No, out of the 100 million you mentioned earlier, 24% lang yung nag-avail ng Konsulta package.
100,000. 100,000 lang. Ganun po. Ganun po ang kaawa-awang kalagayan ng PhilHealth. Tayo pong lahat gustong sumuporta eh. Kung kinakailangan pong lahat na po ng kayamanan ng Pilipinas, ibigay na po natin sa PhilHealth. Ngunit kailangan po namang ito ay talagang ayusin. Para sa ganun, yung perang ibibigay, ipagtitiwala sa kanila, mapakinabangan po ng nangangailangan. Yun lang naman po yung pakiusap.
Siguro, Mr.
Halimbawa, isa pa po, Mr. President, katakot-takot na corruption po sa PhilHealth. Tingnan na lamang po ninyo kung bakit nawawaldas. Ginawa pong milking cow ang PhilHealth nung kami po ay inimbestiga namin yan. Lahat po, hindi ko naman po nilalahat ang mga healthcare institutions. Ngunit sa dami po ng bilang na talagang dinisiplinahan ng PhilHealth, halos lahat po. Kunwari po, eh, na-admit ang isang pasyente. 2 days lang pong nag-admit. Gagawin pong 7 days o kaya 10 days. Para sa ganun po ay singilin sa PhilHealth at paghahati-hatian po yung kanilang nakulimbat. Minsan naman po ang sakit ay hindi naman malala, sipon. Gagawin pong pulmonya. Isip-isipin po ninyo yung gagawin nila. Ito pa po yung panghuli, para naman po natapos na po ako. Magkano po ba yung ano yung tawag doon, thermodialysis, Mr. President Juron? Magkano po ba yung nagagastos natin sa isang sesyon ng
Mga magkano per 3,000?
hemodialysis?
Magkano po? Mga 3,000. Mga 3,000. 6,300 na ngayon? Ganun?
6.3 na. Your Honor, Mr. President, sa huli pong ano, no, itong latest, ano, eh, nasa 6,350 na per session, Your Honor.
Per session?
Ang binabasa,
Dati po, nasa 3,000 lang eh. Pero ngayon,
Per session or per cycle?
per session. Per session, Your Honor, Mr. President.
So one day? 6,000?
6,350.
So how can the masa afford that?
kaya ko po tinatanong, Mr. President, may palagay po ako ng pinagbasihan po ninyo ng inyong sagot, Mr. President, Your Honor, ay itong nakuha ko pong post dito sa social media. Ito babasahin ko lang po sapagkat nakuha ko lang po. Marcos Legacy. Dialysis, sagot na ni PBBM sa pamamagitan ng philhealth. Lahat tayo ay miyembro at kabahagi nito. Ngayon po, sabi niya, second post, BBM Youth Movement, libre na ang dialysis. Sa halagang 6,350 bawat hemodialysis session, sagot ng philhealth hanggang 156 sessions sa buong taon. Ang tanong ko po, sino na naman po ang kumuwenta noong 6,350? Kasi po kanina, yung konsulta, nagtataka na rin po ang ating presiding officer kung sino ang kumuwenta ng 1,700. Saan po kinuha yung 6,350?
Your Honor, Mr. President, dapat po sana under the UHC law, meron po tayo tinatawag na HTAC, no, yung Health Technology Assessment Council, na ito po ay mga panel of experts, no, mga espesyalista, na sila po dapat nagde-determine kung ano po yung mga anything technical, sila po dapat ang tinatanong. So siguro yan ang dapat natin malaman din kung sakaling magkaroon ng budget hearings o anumang hearings sa nandito po ang philhealth, kung paano ho nila na nakuha yung pong amount na 6,350 per session. Dahil ang pagkakaalam ko kamakailan, dati ay nasa 4,000 pesos lamang per session. So, nagulat din ako na medyo tumaas na ng 6,350 from about 3, 4,000 pesos, Your Honor.
Yeah, if I may, dun sa 6,000 pesos, is that a government-owned hospital or private?
Mr. President, kasi po,
6,000.
Any po, Mr. President, it's a government hospital or any private hospital as long as it's philhealth accredited, Your Honor.
Hindi, kasi I just called up my brother who is undergoing dialysis. Tinanong ko lang kung magkano yung per session. Ang sinabi niya, 10,000.
Well, it's in a private hospital.
Ako naman po, Mr. President, nagtanong-tanong po ako. Ang nakukuha ko 500 to 600 pesos. Kasi po, per session po.
Per session.
Kasi kung 156 sessions per year, yung 6,350, halos isang milyon po yun eh, sa isang taon.
Private.
Ang budget po ng PhilHealth sa dialysis is 20 billion. Sa makatuwid, kung ito po ang batayan na halaga, 6,350, 20,000 patients lang po ang kakasya sa 20 billion. Magkano po ba ang isang dialysis machine, Mr. President? Between 600 to 700, 600 to 800 pesos. Eh, kinuwenta ko na lamang po sa 500. Ano yun po yung nakukuha ko pong feedback sa mga nagpapadialysis. Hindi po dapat 20,000 ang makikinabang. Tinaas na naman po nila. At the very least, Mr. President, 240,000 ang dapat makinabang. Ito na naman po, pag hindi nyo binantayan, this is again a possible source of corruption. Maraming salamat po, Mr. President.
Thank you, Senator Marcoleta, for enlightening.